Noong unang panahon, may tatlong maliliit na baboy na naninirahan kasama ang kanilang ina sa isang munting bahay. Panahon na para umalis sila sa kanilang tahanan at matutong mabuhay ng mag-isa. Tinawag ng inang baboy ang tatlong anak sa tabi niya. Mahal kong mga anak, panahon na para kayo ay magsarili. Magsimula kayo ng bagong buhay. Ngunit tandaan, anuman ang gagawin ninyo sa mundong ito, gawin ang pinakamahusay na makakaya niyo upang manatiling buhay. Medyo malungkot at may kaunting kaba, nagpaalam na ang tatlong maliliit na baboy sa kanilang nanay at humayo na sila. Pagkaraan ng ilang sandali, natagpuan nila ang lupa kung saan maaari silang magtayo ng kanilang sariling tahanan. Ang bunsong baboy ay nagpasya na itayo ang kanyang bahay gamit ang dayami. Inisip niya na ito ang pinakamadali at pinakamabilis na paraan upang bumuo ng isang bahay. Sa paraang ito, marami siyang oras para makapaglaro. Natapos ng pinakabatang baboy ang kanyang bahay sa isang araw lang. Sumigaw siya sa mga kuya niya.
Hoy mga kuya, tapos na ako!
Tiningnan ng panganay na baboy ang bahay.
Okay, ngunit hindi matibay ang bahay na to. Paano ka mapoprotektahan nito mula sa mabangis na lobo?
Hindi pinansin ng bunsong baboy ang sinabi ng kanyang kuya.
Huwag kang mag-alala, kuya. Walang mangyayaring ganun.
Okay, wag mong sabihin di kita binalaan ha.
Nagpasya naman ang gitnang kapatid na gawing kahoy ang kanyang bahay. Mula sa mga sanga na kanyang nakolekta sa kakahuyan, ay nagpasya siyang magtayo ng isang maliit na bahay. Tumagal ng eksaktong tatlong araw ang kanyang pagtatayo ng bahay. Lumapit ang panganay na baboy.
Mahal kong kapatid, mahusay ang ginawa mo. Ngunit baka hindi ito matatag. Mapoprotektahan ka ba nito mula sa lobo?
Sumagot ang gitnang kapatid.
Huwag kang mag-alala, kuya. Ligtas ako sa bahay na to.
Okay, wag mong sabihin hindi kita pinaalalahanan ha.
Habang ang dalawang maliit na baboy ay masaya sa kanilang bagong bahay, ang pinakamatanda sa kanila ay patuloy na nagtrabaho dahil nagtatayo siya ng bahay mula sa laryo at mga bato. Inisip ng mga nakababatang kapatid na sayang lang ang pagsisikap niya. Wala silang ginagawa kundi maglaro sa maghapon.
Bakit ka pa magpapakahirap kung pwede ka naman mabilis makatapos kung magtatayo ka ng katulad sa amin?
May kinakatakutan kasi siya eh.
Hindi sila pinapakinggan ng panganay na baboy. Nagtrabaho siya ng isang buong linggo at natapos din niya ang bahay na gawa sa ladrilyo at bato.
Pagkaraan ng ilang araw, may isang gutom na lobo na dumating. Tumayo muna siya sa harap ng bahay na dayami. Nagpapahinga ang bunsong baboy sa loob ng kanyang bahay kubo. Kumatok ang lobo sa pinto.
Buksan ang pinto at papasukin ako. Kung hindi, hihipan ko ang bahay mo hanggang sa masira at makapasok ako.
Hindi mo yan magagawa dahil matatag ang bahay ko.
Kaya hinipa ng lobo ang bahay hanggang sa nawasak ito at lumipad. Mabilis namang nakatakas palayo ang baboy. Tumakbo siya papunta sa bahay ng gitnang kapatid na gawa sa mga sanga ng puno. Kumatok siya. Nang bumukas ang pinto, parang hinagis ng baboy ang sarili papasok sa loob ng bahay.
Dali! Isara mo ang pinto! Baka pumasok dito ang lobo!
Huwag kang mag-alala, bunso. Hindi niya tayo maano sa bahay na to.
Maya-maya ay dumating ang gutom na lobo sa kahoy na bahay ng pangalawang kapatid at sumigaw.
Buksan ang pinto at papasukin ako. Kung hindi, hihipan ko ang bahay mo hanggang sa masira at makapasok ako.
Hindi mo masisira ang bahay ko.
Kaya hinipa ng hinipa ng lobo ang bahay hanggang sa bumagsak ito. Kumaripas ng takbo ang magkapatid na baboy papunta sa pangatlong bahay. Bahagyang nakalayo sila sa lobo.
<sighs> Kuya, papunta na dito ang lobo. Anong gagawin natin?
Sumagot ang panganay na baboy na may kumpiyansa sa sarili.
Huwag kayong mag-alala, hindi mapapasok ng lobo ang bahay na to.
Maya-maya, dumating ang gutom na lobo sa bahay na bato ng panganay na baboy at sumigaw sa tatlong maliliit na baboy.
Buksan ang pinto at papasukin ako. Kung hindi, hihipan ko ang bahay mo hanggang sa masira at makapasok ako.
Huwag mo nang subukan, masamang lobo. Hindi ka maaaring pumasok sa bahay na ito.
Nagalit ng husto ang lobo, kaya buong lakas na hinipa ng hinipa ng bahay. Ngunit walang nangyari. Paulit-ulit niyang sinubukan, pero hindi niya ito natinag. Dahil sa pagod, nagpasya ang lobo na sumubok ng ibang paraan para makapasok sa bahay. Nakita niya ang chimenea sa bubong at nagsimulang umakyat. Napagtanto ng panganay na baboy na ang lobo ay umakyat sa bubong para pumasok sa chimenea. Kaya mabilis niyang sinindihan ang pugon sa ilalim nun at nagsalang ng isang malaking kaldero na may tubig. Nang maakyat ng lobo ang chimenea, hinulog niya ang sarili sa loob nito at dumiretso sa kumukulong kaldero.
Ah, tulong! Aray, mainit! Maluluto ako dito. Ah, ah.
Sa wakas ay ligtas na sila sa lobo. Masayang nagyakapan ang magkakapatid na baboy. Kinabukasan, binisita ng tatlong maliliit na baboy ang kanilang ina upang ikwento sa kanya ang lahat ng nangyari.
Tama ka, nanay. Ano man ang gagawin natin sa mundong ito, dapat gawin ang lahat ng makakaya upang ang pinagtrabahuhan ay maging matagumpay.
Simula noon, ang dalawang baboy ay hindi na naging tamad. Masipag na sila tulad ng kanilang kuya at namuhay silang masaya at ligtas. Isang inahing baboy at ang kanyang tatlong biik ay nakatira sa isang maliit na kubo sa liblib ng kagubatan. Isang araw, tinawag ni inang baboy ang kanyang mga anak. Gusto niyo bang gumawa tayo ng pizza ngayon?
Yehey! Opo!
Pero kulang tayo ng ilang sangkap tulad ng mais, sibuyas at kamatis.
Kaming magkakapatid na po ang mangunguha ng mga kulang na sangkap, nanay. Huwag pong mag-aalala. Babalik kami kaagad.
Kaya tuwang-tuwang lumabas ang tatlong munting baboy. Nagpasya silang maghiwa-hiwalay dahil magkakaiba ang lugar na pagkukunan ng mga sangkap. Ang isa ay nagpunta sa maisan, ang isa sa taniman ng sibuyas, at ang isa ay sa bukid ng kamatis. Samantala sa kagubatan, ang malaking masamang lobo ay naghahanap ng mapapakain niya sa kumakalam niyang tiyan.
Aba, ang amoy na yun. Baboy! Oo, amoy nga ng baboy.
Nang makita ang maliit na baboy na si Gurki, sinundan siya ng lobo. Nang mapansin ng lobo na papunta ang baboy sa taniman ng sibuyas, inunahan niya ito at nagtago sa likod ng matataas na dahon. Ilang sandali pa ay dumating si Gurki sa taniman ng sibuyas. Isa-isa niyang inamoy ang mga sibuyas upang malaman kung matamis o hindi. At nang kukuha siya ng isa pang sibuyas, nahawakan niya ang tenga ng lobo.
Hello, Piggy!
Ah! Lobo! Tulong!
Shh! Kalma lang, bata. Anong ginagawa mo dito sa bukid ng sibuyas?
Sinabi ni Gurki na nangunguha siya ng mga sibuyas para sa pizza. Nang maamoy ng lobo ang sibuyas, naluha ang mga mata niya. Sinabi ng lobo na maanghang ang mga sibuyas na yun, kaya bibigyan na lang niya ang baboy ng pinakamatamis na sibuyas. Ngunit kailangan niyang sumama sa bahay ng lobo. Tinanggap ni Gurki ang alok ng lobo at sabay silang umalis doon. Tanghali na nang marating ng gitnang kapatid na si Torky ang maisan.
Ngunit ang mga bunga ng mais ay mas mataas kaysa sa kanya. Kaya pinagpatong-patong ni Torky ang ilang mga bato para maabot niya ang mais. Kukuha na sana siya ng isa, ngunit nawalan siya ng balanse at natumba sa kandungan ng lobo.
Ah! Saklolo! May lobo!
Maingat na ibinaba ng lobo si Torky at sinabi na huwag matakot.
Anong ginagawa mo dito, Piggy? Muntik ka nang masaktan.
Kukuha ko ng mga mais para sa pizza.
Mukhang mabibigo ka lang, Piggy. <laughs> Kaninang umaga kasi, nakuha ko na ang pinakamagagandang mais. Matangkad ako eh. Sumama ka sa akin at ibibigay ko na lang sa'yo.
Tuwang-tuwa ang munting baboy sa kabutihang loob ng lobo.
Um, mas mabuti nga siguro. Kulang pa ako sa tangkad para mamitas ng mais eh.
Sumama rin si Torky sa lobo. Magdadapit hapon na, si Porky, ang panganay na baboy, ay namimitas ng mga kamatis sa malaking bukid. Ang bango ng mga hinog na kamatis na kumakain na siya doon. Mas marami pa ang nakain ni Porky kaysa sa nasa kanyang basket. Habang masaya siyang pagala-gala sa bukid, nauntog siya sa isang kahoy at bumagsak sa lupa. Pagtingala niya ay naroon ang masamang lobo bilang isang panakot sa mga ibon.
Ah! Tulong! Totoong lobo!
Hoy, Piggy, kalma lang. Hindi kita sasaktan.
Hindi! Hindi ako naniniwala. Ikaw ang malaking masamang lobo.
Tinanong ni Porky ang lobo kung bakit siya nakatayo sa kamatisan bilang panakot sa ibon. Sinabi ng lobo na tinutulungan niya ang mga magsasaka kapag wala siyang masyadong ginagawa. Naunawaan ng baboy ang mabuting hangarin ng lobo.
Bakit ka ba nandito, munting baboy?
Kasi namimitas ako ng mga kamatis para sa pizza.
Pizza? Paborito ko yon. Pero kulang ang sangkap kung kamatis lang. Kailangan mo din ng keso, kabote, at ang pinakaimportante.
Sili. Ano?
Ang pinakamahalagang bagay ay oven, Piggy. Oven! Kung wala kang malaking oven, masasayang lang ang mga sangkap mo.
Matapos mag-isip ng ilang sandali, sumang-ayon ang baboy sa lobo dahil ang oven sa bahay nila ay maliit lang at hindi masyadong umiinit.
Halika, doon tayo magluto ng pizza sa oven ko. Siguradong madami ang magagawa natin.
Tinanggap ni Porky ang paanyaya ng lobo at sabay silang umalis.
Nang lumubog na ang araw, sumilip sa labas ang inang baboy at balisang naghintay sa pag-uwi ng mga anak. Samantala, maririnig mula sa lungga ng lobo ang pag-iyak ng magkakapatid na baboy.
Tulong! Saklolo! Tulong! Tulong! Saklolo! Tulong!
Kinulong pala ng masamang lobo ang magkakapatid na baboy sa isang hawla sa loob ng yungib para lamunin sila. Inayos niya ang mga panggatong sa kanyang panghurno at sinindihan ito.
Nakalimutan kong sabihin sa inyo, ang paborito kong pizza ay pizza na may baboy. <laughs>
Sa takot ay nagyakapan ng magkakapatid na baboy. Habang ginagatungan ng lobo ang oven para lumakas ang apoy, napansin ni Porky ang bukas na sako ng harina sa gilid. Hinila niya ito kahit nahihirapan. Kumuha ng malaking dakot ng harina at hinati ito sa kamay ng mga kapatid. Nang buksan ng masamang lobo ang hawla upang lutuin na ang mga baboy sa oven, sabay-sabay nilang sinaboy ang harina sa mukha ng lobo.
Grrr. <coughs> Aray, mata ko! Nasaan kayo? Hindi ako makakita! Ano to mga baboy?
Walang makita ang lobo dahil sa harina na pumuwing sa mga mata niya. Sinamantala ito ni Torky at mabilis na tinulak ang lobo papasok sa kulungan. At ang bunso na si Gurki ang nagkandado ng hawla.
Ano nga yung sinabi mo? Pizza na may baboy, ha? Manigas ka ngayon dyan. Akala mo, ha? Baka sa gutom ay maisipan mo na magpakabait. Ngayon, kami naman nakakain ng masarap na pizza. Halika na mga kapatid. Huwag!
Huwag kayong umalis! Huwag niyo akong iwanan nakakulong dito!
Nakauwi na sa wakas ang magkakapatid na baboy, nadala ang lahat ng sangkap na kailangan. Napakasaya ng inang baboy nang makita ang mga biik niya.
Oh, di ba mangunguha lang kayo ng sibuyas, mais at kamatis? Bakit ginabi na kayo? Sobrang nag-alala ako.
Kinwento ng mga baboy sa kanilang ina kung ano ang nangyari sa bawat isa sa kanila habang gumagawa sila ng pizza na mabango at masarap. Mula sa araw na iyon, nangako sina Gurki, Torky at Porky sa kanilang ina na hinding-hindi na sila tatanggap ng anumang bagay mula sa mga estranghero nang hindi nagpapaalam sa kanya. Sa kabilang banda, ang malaking masamang lobo ay nakontento na lang sa amoy ng pizza na nanggagaling sa malayo.
Noong unang panahon, sa isang maliit na bahay sa kakahuyan, masayang naninirahan ng isang magiinang kambing. Ang kukyut ng mga munting kambing na para silang mga laruan. Mahal na mahal ng inang kambing ang kanyang pitong anak. Protektado niya sila mula sa mababangis na hayop sa gubat. Isang araw, bago siya umalis ng bahay upang maghanap ng pagkain, tinawag niya ang mga munting kambing.
Mga anak, pupunta ako sa kagubatan. Huwag ninyong pagbubuksan ng pinto ang sinuman. Kung may lobo na makakapasok sa bahay, kakainin niya tayo ng buhay. Mapanlinlang siya, kaya niyang magpanggap upang makapangloko.
Eh, paano po namin siya makikilala?
Ang lobo ay may magaspang na boses. Ako naman ay may malambing na boses.
Sa paglabas niya, may naalala ang inang kambing.
Ay, isa pa! Ang mga paa ng lobo ay maitim at ang sa akin ay puti. Makikilala niyo rin siya sa kulay ng paa.
Huwag ka pong mag-alala, nanay.
Mapoprotektahan namin ang aming sarili.
Maasahan mo po kami.
Isa-isang hinalikan ng ina ang mga anak at nagtungo na sa kakahuyan. Mula sa malayo ay pinapanood sila ng lobo. Nang makaalis na ang inang kambing, naghintay siya sandali. Pagkatapos ay lumapit siya sa bahay at kumatok sa pinto.
Sino po yan?
Mga munting kambing, buksan niyo ang pinto. Narito si nanay. May dala akong pagkain.
Ngunit nahalata agad ng maliliit na kambing ang magaspang na boses ng lobo. Hindi nila binuksan ang pinto.
Hindi ka namin, nanay! Maganda at malambing ang boses ng nanay namin. Ikaw yung lobo. Hindi mo kami maloloko.
Nainis ang lobo dahil hindi niya nalinlang ang maliliit na kambing. Kaya nagpunta siya sa tindahan, bumili ng tisa at kinain ito. Medyo lumambot ang boses niya, kaya bumalik siya sa maliit na bahay at kumatok sa pinto uli. Sa pagkakataong ito, nakipag-usap ang lobo ng may banayad na boses.
Mga anak, buksan niyo ang pinto. Narito si nanay. May dala akong pagkain mula sa kagubatan.
Nang marinig ang malambing na boses, naisip nila na baka ito na ang kanilang nanay. Pagbubuksan na sana siya ng pinto nang sumigaw ang isa sa kanila.
Teka, teka! Tingnan natin ang paa niya sa ilalim ng pinto.
Nang sumilip sila sa ilalim ng pinto, nakita nila ang itim na mga paa ng lobo. Sumagot sila nang hindi binubuksan ang pinto.
Hindi ka namin pagbubuksan ng pinto.
Hindi itim ang mga paa ng nanay namin. Puti sila! Ikaw ang lobo!
Galit na galit na umalis ang lobo. Nagpunta naman siya sa panaderya. Nagulat ang panadero nang makita ang lobo sa harapan niya.
Vegetarian na ako ngayon. Tinapay na ang kinakain ko. Maaari mo ba akong bigyan ng harina?
Lumabas ang lobo sa panaderya na may dalang maliit na sako ng harina. Nang malapit na siya sa bahay, binuksan niya ang sako at binuhos ang harina sa mga paa. Ngayon, ang mga paa niya ay puting-puti. Kumatok siya sa pangatlong beses.
Mga anak, buksan niyo ang pinto. Narito si nanay. May dala akong pagkain para sa inyong lahat.
Patingin nga ng mga paa mo kung ikaw nga si nanay.
Pinakita ng lobo ang mga paa niya na may harina. Nang makita nila ang mapuputing paa, naniwala na sila at binuksan ang pinto. At ano ang tumambad sa kanila? Nakatayo doon ang gutom na lobo. Hindi nila alam kung anong gagawin. Nagtakbuhan sila at sa takot ay sumisigaw sila.
Tulong!
Tulungan niyo kami!
Ah, huwag na kayo magsayang na oras. Huhulihin ko kayong lahat. Ah!
Ang isang maliit na kambing ay nagtago sa ilalim ng mesa. Ang pangalawa'y sa kama. Ang pangatlo'y pumasok sa chimenea. Ang pang-apat ay nagtago sa kusina. Ang panglima'y pumasok sa aparador. Ang pang-anim ay sa likod ng kurtina. At ang pangpito ay sa higanteng orasan sa dingding. Ngunit mabilis ang tusong lobo at isa-isa niya silang nahuhuli kung saan man sila nagtatago.
Takbo!
Tago, dali!
Halika kayo dito. Huwag na kayong tumakbo. Mahuhuli ko rin kayong lahat.
Busog na siya kaya sumuko na siya sa paghahanap at lumabas na. Ang isa na hindi niya natagpuan ay ang nagtatago sa orasan. Doon sa malaking bakuran na hindi masyadong malayo sa maliit na bahay, nahiga ang lobo sa ilalim ng isang puno at nakatulog siya. Naghihilik pa. Maya-maya, nakauwi na ang inang kambing. Nang makita niyang bukas ang pinto, alam niyang may hindi magandang nangyari at nag-aalalang napasigaw.
Naku! Ang mga anak ko!
Pagpasok niya sa bahay ay nasindak siya. Nakabuwal ang mesa at mga upuan. Punit ang kurtina, magulo ang kama at nasa sahig ang mga unan at sapin. Hinanap niya ang maliliit na kambing, ngunit wala sila kahit saan. Tinawag niya ang mga pangalan nila, ngunit walang sumagot.
Sa wakas nang tawagin niya ang huling pangalan, saka lang siya nakarinig ng munting tinig.
Nasa loob ako ng orasan ni Lolo, Mami.
Tumakbo ang nanay sa malaking orasan at nilabas ang kanyang anak doon. Nagyakapan ang mag-ina. Umiiyak na kinuwento ng munting kambing ang pangyayari.
<laughs> Nagpanggap ang lobo. Akala namin ikaw kaya binuksan namin ang pinto. Kinain ng lobo ang lahat ng mga kapatid ko. <laughs>
Labis na nagdalamhati ang inang kambing sa sinapit ng mga anak. Kasama ang nag-iisang natirang anak, lumabas sila ng bahay. At doon sa bakuran na pinwestohan ng lobo, nakita nila ito na tulog na tulog sa ilalim ng puno. Sa lakas ng hilik niya ay gumagalaw pati ang mga sanga ng puno. Saglit na pinagmasdan ng inang kambing ang lobo. Napansin niya na sa loob ng tiyan nito ay may kung anong gumagalaw.
Mahabaging Diyos! Buhay pa kaya ang mga anak ko sa tiyan niya?
Nakaisip siya ng plano at inutusan ang bunsong anak.
Tumakbo ka sa bahay at kunin mo ang karayom, sinulid at gunting.
At kasabay nun ay nangolekta naman ang ina ng anim na malalaking bato sa paligid. Pagbalik ng maliit na kambing, ginamit ng inang kambing ang malaking gunting upang hiwain ang tiyan ng lobo. Nakita niya agad ang isa sa kanyang mga anak at paisa-isang naglabasan ang mga maliliit na kambing. Lahat sila ay buhay at malusog. Tuwang-tuwa ang inang kambing. Niyakap ng mga munting kambing ang inang sumagip sa kanila.
Nanay!
Nanay, nanay!
Nanay, mahal ka namin!
Mahal ka namin!
Lahat sila ay puno ng kagalakan.
Ah, aking mga munting kambing, ligtas na kayo!
Maingat na nilagay ng inang kambing ang tinipong mga bato sa loob ng lobo. Pagkatapos ay tinahi niya ang tiyan nito gamit ang karayom at sinulid. Sobrang lalim ng pagkakatulog ng lobo na di niya ito nararamdaman. Ni hindi nga siya gumagalaw. Tahimik namang lumayo ang mag-iinang kambing. Nang magising ang lobo, saka lang niya naramdaman ang masakit na tiyan. Naisip niya na baka ito ay dahil sa napakaraming kambing na nakain niya. Nauuhaw siya, kaya pupunta siya sa ilog para uminom ng tubig. Habang naglalakad, nag-uumpugan ng mga bato.
Ay, ang bigat ng tiyan ko. Para bang lahat ng kambing na nakain ko ay naging bato.
Para makainom ng tubig, kailangan niyang lumuhod. Pero dahil sa sobrang bigat ng mga bato, nawalan siya ng balanse at nalaglag sa tubig.
Ah!
Tulungan niyo ako. Nalulunod ako. Tulong.
Sumisigaw siya pero walang tumulong sa kanya.
Ah.
Hindi na niya nakayanan ang bigat ng mga bato, kaya lumubog siya sa malalim na ilog. Nang makita ng mag-iina ang nangyari, tumakbo sila sa ilog.
Hindi na siya lumutang!
Wala na ang lobo, mabuti nga.
Wala na tayong problema!
Patay na ang lobo.
Hawak-hawak ng kamay, nagsayawan sila at nagtalunan. Mula sa araw na yon, masaya at tahimik na namuhay ang mag-iinang kambing sa kanilang maliit na bahay sa kakahuyan.